Puno ng hiwaga ang kalikasan at minsan nagaganap ang tagpong sobrang bihira na tila one in a billion. Sa video na to, matutunghayan natin ang mga eksenang mahirap ipaliwanag kung saan nagsanib ang langit, lupa at mga nilalang ng kagubatan. Mga sandaling kailangang makita para maniwala. Simulan na natin.
اینجا اردبیل روش یخ زد.
Masdan ng kahangahangang ganda ng Dolomite sa Italy. Ang matatayog nitong tuktok na kumikinang sa ilalim ng gintong sinag ng araw. Kilala ito bilang trono ng Diyos, isang tunay na patunay ng kadakilaan ng kalikasan.
Uh, to notice that the tree is very white and it's got no leaves on it. And the reason being, there are caterpillars absolutely everywhere. Look at them. There's nests and nests and nests of caterpillars they have devoured. This tree, there must be millions on this tree, and the whole tree is white, just like a Christmas tree.
Masdan ng tagpong ito, mga sasakyan na natabunan ng yelo, nagmistulang mga rebulto, isang nakakabighaning patunay na malamig at makapangyarihang kalikasan.
നമ്മളെ കടപ്പുറത്ത് നമ്മളെ കടപ്പുറത്ത് നോക്ക്, നമ്മളെ കടപ്പുറത്താണ്. ഏ, പോയി, ചാളച്ചാകരേ. ഏയ്. ആ, ആ.
Ang Squirrel King ay isang kakaiba at bihirang pangyayari kung saan nagkakabulbul ang mga buntot ng ilang squirrel at hindi na sila makawala. Karaniwang sanhi nito ay dagta, balahibo o materyales sa pugad. Masdan ng kaluwalhatian ng ating Panginoon Diyos. Sa isang panig ay bumubuhos ang ulan, habang sa kabila ay maliwanag at payapa ang kalangitan. Isang kamangamangang patunay ng kagandahan at hiwaga ng kalikasan.
Habang masayang pinagmamasdan ng pamilyang ito ang tanawin ng kabundukan, may dumaan sa kanila na tila mga puting daga. Pero ang twist, hindi pala ito daga kundi mga pampas grass na hinahampas ng hangin. Lumilika ng nakakabighani at nakakarelax na tanawin. Matapos ang matinding snowstorm sa kanilang lugar, tila nalunod sa nyebe ang buong paligid. Mukhang hindi kakayanin ng karaniwang pala ang paglinis dito. Isang misteryosong pangyayari ang bumalot sa isang kalsada sa China. Tinakpan ito ng makapal na bula, ikinagulat at ikinabahala ng mga residente. Ano nga ba ito? Likas na kalikasan o gawa ng tao? Isang makapal na ulap ng alikabok ang unti-unting lumalapit sa barko. Isang nakakakilabot na tagpo habang unti-unting lumalala ang sitwasyon.
呀，我操！啊！奶奶，我要做一个冰棍，拿来下来。
Sulyapan ng kahanga-hangang Melide viridis o hooded nudibranch. Malakristal na nilalang na mahinahong gumagapang sa ilalim ng dagat. Isang buhay na obra maestra ng kalikasan.
他出来。
Silipin ang kahangahangang tanawin mula sa kanayunan ng Sao Paulo, Brazil, kung saan ang isang dambuhalang buhawi ang pumuno sa kalangitan. Masdan ng maliit na alimango na maingat na naghuhukay ng kanyang lungga sa malambot na buhangin. Masdan ng pag-alab ng lupa, apoy na sumiklab dahil sa natural gas sa ilalim, isang nakakagulat at patunay na kapangyarihan ng kalikasan. Panoorin ang napakalakas at matinding buhawi na tumama sa Iowa noong March two thousand twenty-three na nag-iwan ng matinding pinsala sa dinaanan nito.
Dude, stop! Go straight, go straight, go straight. I'm stopping short.
Ibang klase ang taglamig ngayon taon, balot ng nyebe ang paligid, matindi ang lamig at tila sinusubok tayo ng kalikasan sa sukdulan nitong anyo.
اینجا اردبیل روش یخ زده، می‌بینید؟
Sa gitna ng rumaragasang baha sa Thailand, nahuli ng isang lalaki ang isang dambuhalang ahas, isang matinding eksena ng tapang sa harap ng kaguluhan ng kalikasan.
ไปที่นี่ อนาคอนดา ใช่ไหม
Sa kuwang ito mula sa China, makikita ang isang mainit na bukal na bumubula. Kapag tinamaan ng apoy, biglang nagliliyab ang natural gas na taglay nito.
Oh my God! Woo!
The car, the car over there, the car over there, our car, our car.
Okay, okay, okay. It's okay, it's okay.
Look at the car, it's been smashed against the side.
Yes, it's okay, it's okay, it's okay, it's okay.
Please can we go? Please can we go?
It's relax, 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 relax. And you
Noong March three, two thousand twenty-four sa bulubundukin ng Nagar sa Pakistan, isang napakalaking avalanche ang rumagasa ng may matinding puwersa. Ginawang ilog ng yelo at nyebe ang buong valley. Isang matinding paalala ng mabagsik at kapangyarihan ng kalikasan. Isang hindi kapanipaniwalang kaganapan ang nagaganap sa Christmas Island. Mahigit one hundred milyong alimango ang sabay-sabay na naglalakbay patungo sa dagat at umaabot ng halos eighteen days ang kanilang paglalakbay.
Oh my god.
Noong August two thousand twenty-four, sa maliit na bayan ng Maryneal, Texas, nakuhaan ng isang lokal na lalaki ang kamangamangang sandali nang biglang naging isang malakas na dust devil ang umiikot na hangin sa kanyang harapan. Sa gitna ng katahimikan ng tubig, isang buhaya ang walang takot na hinihila ang dambuhalang python. Makapangyarihang eksena ng labanan ng mababangis sa kalikasan.
That is awesome! That is a massive python! Dude, that's gnarly.
Habang sa kasagsagan ng kasal sa Carolina, dumagsa ang dambuhalang yelong ulan. Mula sa tahimik na pagtitipon, bigla itong naging magulo. Tinamaan ng yelo ang mga sasakyan, mesa at lupa. Isang matinding patunay na di mapipigilang kapangyarihan ng kalikasan.
That is not real. That's not real. Oh my God.
That bitch got big.
And he's trying to roll his windows up.
Masdan ang kahangahangang tanawin, malalaking ulap na nakapatong sa tuktok ng bundok, dahan-dahang gumagalaw na parang niyayakap ang mga ito. Tila nagtatagpo ang langit at lupa sa isang mahiwagang sandali.
Be careful, God.
Masdan ng bihira at nakakamanghang apoy na buhawi, nagbanggaan ng apoy at hangin, lumilikha ng nakakagulat at nagpapakita ng puwersa ng kalikasan.
Oh my God, Nikki, look!
Panoorin ang tagpong ito, unti-unting gumagalaw ang ilog ng yelo papalapit sa bahay. Isang pambihirang pagpapakita ng lakas at ganda ng kalikasan.
How is it doing this?
Because the water's moving. The lake opened up, see? So the water with the wind is pushing, water's pushing all this up here. Look at it. You know how long it's gonna take to melt all this?
It sounds like a train.
Mongo tai. Boram lah.
Isipin mo na lang ang lakas ng pagsabog habang ang abo ay bumabagsak sa isang baryo na napakalayo mula sa bulkan. Salamat ulit sa inyong panonood. Kung na-enjoy mo ang videong to, baka naman pwedeng makahingi ng isang like at subscribe. Kita-kits tayo ulit sa next video.